Miss, excuse me po. Asan po yung kapatid ko, yung pasyente dito? Si Jessica Cruz?
Nilipat na po siya sa private room. Nagising na po kasi siya.
Ay, thank you, Lord. Okay na siya. Ay, ngayon lang po ba?
Kanina pa, miss, mga after lunch.
Wala man lang text o tawag si nanay.
Ano ba naman yan, Joel? Sabi ko sa'yo, pupunta ako rito eh. Di ka man lang nagdamit. Magsuot ka na.
Ano bang good news at meron kang pa-cake? Natanggap kang virtual assistant? Yes! Congrats!
Thank you. Dapat talaga si Kuya yung kasama ko ngayon. Eh, mukhang busy ata. Hindi sumasagot sa mga tawag ko eh. So, ikaw na lang. Grabe naman yung smile mo. Huwag kang feeling special. Nasanay lang kasi ako na yung pamilya ko talaga yung kasama ko. Pag may mga achievements ako. Since wala sila. May isa pa pala akong good news. Yung schedule ko, flexible. Kasi na-assign ako sa calendar and management.
Okay. Hmm?
So, yung oras ko, maluwag. Kaya ngayon, naghahanap ako ng ibang mga sideline tsaka business opportunity para kabili na ako ng condo, ng kotse, tsaka para makapag-travel ako.
Oo. Kalma mo lang. Huwag ka masyado magmadali. Darating ka din dun.
Hindi, Joel. Ang gusto ko, agad-agad. Para mapatunayan ko kay nanay na kahit wala ako sa poder niya, kaya ko. Magiging successful ako. Gaya mo.
Nox, ako pa talaga inspiration mo.
Oo. Bakit hindi? Eh, bukod dito sa mga pinaparent mo na mga condo unit, ang dami mo pang ibang source of income. Gusto ko ganun din ako. Eto nga ang high school friend ko eh. Meron daw siyang business opportunity para sa akin. Kakatawag niya lang kanina.
Anong business?
Sasabihin niya raw sa akin mamaya eh.
Basta legit. Go for it.
Oo, pakisabi na lang ah. Ayusin natin lahat yan. Oo. Okay, salamat sa iyo. Okay.
Jessica!
<laughs> Ate Colleen!
Thank God, gising ka na. Alam mo, di ako nakatulog. Kakaisip na baka mamaya hindi ka na magising.
Pwede ba yun? Hindi ko kayo kayang iwan, ate. Lalo ka na. We still have so much to go through together. Tsaka, kakastart pa lang natin maging family eh.
Nay, di niyo naman po ako tinawagan na nilipat na pala si Jessica. Kanina pa po pala siya gising. Alalang-alala po po ako sa school tapos sa ICU pa ako dumiretso.
Bunso, alam mo, patawag na rin naman ako sa'yo eh. Kaya lang ang daming nangyari. Alam mo ba, dumating dito si Hazel.
Kala ko po kinalimutan niyo na ako.
Pwede ba naman yun, Bunso? Sorry na. Sorry na nga. Smile na.
Longganisa na lang, Nay.
<laughs>
Uy, nakangiti si tatay. <laughs>